Hi guys! Good morning!
Hi guys, good morning.
Maaga-aga ko ang naihatid si Ria sa school. Wala din kasing traffic. 8:20 nga ay nasa school na kami. Mga 8:40 kasi yung start ng klase nila. After ko nga siyang maihatid, pumunta naman ako ng Walter Mart para bumili ng mga vitamins niya. Malapit na kasing maubos yung mga vitamins niya kaya kailangan ko lang mag-restock. At dito nga ako sa Watsons nakabili ng mga vitamins ni Ria.
Patingin naman. Orange, orange siya.
Ang mamahal na nga rin ng mga vitamins ngayon. Kaya minimake sure ko na araw-araw at hindi pumapalya ang pag-inom ni Ria ng vitamins. Para masulit, di ba?
Thank you.
Kasama ko nga pala yung kaibigan ko dito sa Walter, pero nag-grocery pa siya. Magpo-food court muna nga ako habang hinihintay ko siya. Alam ko kasi na hindi siya makakapamili ng maayos kapag sunod-sunod lang ako sa kanya habang nag-grocery siya. At ayoko naman na magmadali siya at may makalimutan siyang bilhin dahil sa akin. Kaya ang sabi ko sa kanya, hihintayin ko na lang siya dito sa may food court.
At
Dahil nga hindi pa ako nagbe-breakfast, kakain muna ako. Bumili lang ako ng potato corner, yung pinakamaliit nila. At syempre, may kapartner din Zagu. Saglit ko lang din naman siyang inintay at pagdating niya ay sinabayan ko siyang kumain ng siomai. At pagkatapos nga namin kumain ay sumaglit naman kami dito sa Mars Watch Service Center sa may second floor para magpapalit ng battery ng relo.
para
Dito talaga kasi ako nagpapalagay ng battery.
at
Years nga ang tinatagal kapag dito ako nagpapapalit ng battery kay kuya.
at
Pagkatapos nga namin ay bumalik na din kami agad sa school dahil malapit na yung bell time nila. At naalala nyo ba yung huli kong vlog na nagtatanim sila Ria ng mga seeds? At ilang araw nga lang ay tumutubo na itong mga tinanim nila kaya na-amaze yung mga bata. Maaga-aga nga dumating yung sundo namin.
kaya
May oras pa ako at hindi ako magagahol magluto ng lunch namin. Sinigang pala ang niluto ko para sa pananghalian namin.
ulam
Ulam lang pala yung niluto ko dahil sa umaga nagsasaing na ako hanggang panghapunan na namin. Pagkatapos nga namin kumain ay nagligpit at naglinis-linis ako ng konti.
nilinisan
Ko na nga itong electric fan namin dahil medyo makapal na yung alikabok niya. Bago ko naman patulugin si Ria para mag-nap time, nagsalang muna ako ng mga labahin. Para pag nakatulog na siya, doon naman ako magsasampay. Tapos sinuutan ko na siya ng socks at long sleeves and ready for nap time. Mainit at kulob kasi sa kwarto kaya mag-AC kami.
Can I ask you a question?
Yes.
Okay.
Woohoo. Clap your hands.
What if I have to go to other country and work there?
I will be sad.
Huh?
I will be sad.
Why are you sad? Why you will be sad?
Because Daddy will take up me.
Huh?
Daddy will take up me.
But daddy is your parent also, diba?
Oh. If mommy is not around, yeah, when mommy is not around, daddy will take care of you.
About parents? Yeah.
Oh, and I will work in the other country, and then I will work and earn money to buy you all the things you want. You want that?
Me? No.
Why?
Because my others to work in the other country.
Huh? But di ba you said you want so many toys?
It's enough to work. It's enough to buy. It's enough.
Huh?
It's not buying time. And working time is only, it's only like that.
And you said, "Mommy, buy me this, buy me this."
No.
Oh.
When I say no, but don't buy me this, don't buy me this. It's enough to buy.
Okay.
I will do that.
Why it's enough to buy?
Because it's enough to work with other. You will not buy anymore.
Ah, you don't need more toys? Huh?
Yeah, you will work only in daddy's room.
You don't want mommy to leave you?
Yeah, only my daddy will go in the office.
Ah, why you don't want mommy to leave to the other country?
<laughs> Because I'm so really sad when you go there and daddy will take care of me.
Bakit? Why?
Because,
You only want mommy to take care of you?
yeah, because my daddy wants to go to office.
Why? Oh. But I'm leaving na next month.
No, no, don't leave me.
I have a plane ticket. I will ride an airplane and I will go to Korea.
No, don't leave me. You're not a Korean.
Maya-maya nga lang din ay nakatulog din ang bata.
At
Tara, i-open natin yung parcel na dumating.
Siyempre,
Siyempre, mambubudol muna tayo. Snack container nga to na may apat na compartment. Para pag manghihingi si Ria ng snacks ay may magagamit ako.
para
Para pwede rin iba-ibang klase yung i-offer ko sa kanyang pagkain. Pag din magdadala ko ng snacks, pag umaalis kami ay dito ko na lang din ilalagay.
pag mag
Gaan lang din siya at may cover.
hindi
Hindi naman siya kalakihan at kasya lang din siya sa mga bag namin.
at magaan
Gaan lang nga din siya bitbitin. Kung gusto mo rin, ilalagay ko na lang ang link sa comment section. Bumili din pala ako ng Omi Style silicone container. Para naman to sa lunchbox ni Ria.
container para
Para additional compartments. Pwede ko ditong ilagay yung sliced mango niya, or apple, or grapes. Gusto mo din ito, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
kung gusto.
So, ayun lang muna for today, guys. See you on our next vlog. Bye!